Ano, taga-abang kayo ng daga ha. At nang pare ating mga halaman ay oh. Yan. Manding kahuwa ata ngayon ay mura ata ang paranggit ng upo. Yan, shout out po sa mga mag-uupo. Yan, ari kay Kabispring ari, aabot ito sa mura. Oh, yan, oh. Bago pala ang tambuli po. Yan, ang pagkakinis po pala ng ano nito, balat. Yung pong kamutihan. Yung pinagkamutihan po, sasabugan na natin ang chicken manure. Oh, yan, oh. Marami na rin po nabawas diyan. Gawa po ng ito mga sinabog dito. Baka po estimate ko yung limampung sako na nagamit natin na eh. Oh. Baka may limampung sako na. Atin pong aanuhin, babasalin. Oh. Para uh, mas maganda po ang halaman.
Maganda po itong chicken manure at medyo may pagkagaan. Hindi po tulad ng iba, napakabibigat at basa. Ayan po, sasabog po tayo ng chicken manure. Ika nga ay pambasal. Oh. Yun pa po. Ipapahinga po natin ng kaunti yung lupa para pagtanim, magsasabay na po yung ano, yung ano ng kamatis. Aho.
Sana lang makahuli na tayo ng presyo, ano ho. Ah, ah. Bahala na po pagka talagang tayo pagkakalooban. Kasi pagka ito, yung mainit pa, parang nalalason din ho ang halaman. Tayo po may kanya-kanya ulit diskarte, uho, ng pagtatanim. Yan. Ito po ating ginagawang basal.
Kanya-kanya po ulit tayong diskarte. Yan, ito na po. Land prep po para sa kamatis. Nakailang sako ga tayo. Ilang sako nasabog natin, chuchu. One, two, three, four, five. Yan, lima sako po. Lima pa lang, hindi pa naman po tapos ay. Oh. Sana lang maging maganda na yung ani. Minsan ho naman, maganda na nga yung ani, yung presyo naman yung mahina, ano. Talagang tayo balabalanse din eh. Kaya nga ho kung iisipin natin, talagang may may langit, may lupa, may ulan, may init. Oh, yan, ganyan ang ano. Oh. Ayos na po, nakalima. Ay mag-a-add pa po tayo diyan. Tapos po, ari nga, oh, hindi na rin mahitsurahan na rin ating, ano gang tawag din eh, ating upo. Yan. Talaga pong sa totoo ay lagari na rin po ang ating gawa ng pagtatrabaho po ba. Ah, ah, ay talagang pasensya na po kayo kung misat at yung iba ay hindi naman totally na pabayaan, kumbaga nadidelay. Oh, yung pagtatrabaho natin. Gawa ho ng ay parot pa rin tayo ay. Oh, pero pag po naman ako'y may pang-upa, ay naupa din po. Oh, talaga totoo. At saka pag minsan yung durot na durot na. Yan. Ari na po yung ating upo. Oh. Ari pala ang kasunod na project natin ay kasunod na ubrahin. Oh. At gawa ng yung iba, humaba na rin ang kabag. Oh. Yan. Ilan pa yun ay panhik natin dun. Oh. Nagbubunga na rin pati. Oh. Haba, tataba. Panalo. Oh. Ayan, ayan na nga. Oh. Ah, ay gabuti na ng tuyo. Oh. <laughs> Ayos naman, oh. Yan, tanggal ang pagod. Pagka mayroon ng garne kalaki. Oh. Aba. Talaga hong tanggal ang pagod natin, oh. Yeah. Ayan po naman ay pang ilalim pala. Basta ho priority natin lahat taas. Oh. Yan, titingin pa tayo dito. Nagsasabid-sabid na ay. Oh. Pasensya na kayo mga upo ko. Ah, ah talagang naay tayo ay. Lagi rin daming gawa, ano. Mm. Pasensya kayo ha. Hayaan nyo pagka medyo ano tayo dito. Pero kayo naman ay iaano ko rin. Ididiretso rin natin yung pagtataas sa inyo. Oh. Ah, ah talagang.
Buti naman nagpapakita kayo ng magagandang ano. Oh. Minsan ho tayo ano ay ano. Minsan ho ay kinakausap din natin ang halaman ay yan po na may may buhay ah. Oh. Talaga nga oh. Pasensya muna ha. Hayaan nyo at malapit na tayong inaapo-apor ko lang ang kamatis. Naay po oh. Yan. Oh. Naay pa. Ah, lalaki na rin ng iba oh. Ariyo na nakaraan ay in-update ko sa inyo oh. Ay tingnan mo, gagadaliri. Ah, pero ngayon na oh. Ayos. Yan, nasiti na. Ibig sabihin po, pag sumiti ng ganito, ay pwede na siyang pakabagin, pataas ng pataas. Oh. Yan. Tapos, pruning dito sa mga ito, katulad ho nito. Bayaan po, ito po na may ibablog pa rin natin. Pruning na natin para mag-concentrate sa taas. Mm. Meron tayong siling talbusan. Ang lalaki na rin, ano ho. Ari nung minsan tinuturo-turo ko pa ay gagailang dahon pa eh. Ah, ay siya ngayon. Pwede na sa tinula. Oh. Na ano na rin, nakakabag sa ilalim. Sa daming gawa nga naman, ah, ah. Talagang. Bayae po, at ito na may ating, sabi ko nga sa inyo, ating aago-agutayin iyan kahit pa paano. Oh. Yan. Ano po naman ito, may mga pataba. Oh, yan po ang lupa niya. Oh. Kaya siguro nagbubulas din ang husay. Oh. Dami na, oh. Chuchu. Ano, taga-abang kayo ng daga, ha? At nang pare ating mga halaman ay oh. Yan. Manding kahuwa ata ngayon ay mura ata ang paranggit ng upo. Yan, shout out po sa mga mag-uupo. Yan, argi kabispring ari, aabot ito sa mura. Oh, yan, oh. Bago pala ang tambuli po. Yan ang pagkakinis po pala ng ano nito, balat. Ah, ah, oh. Yeah. Siguro limang araw tayo meron na, oh. Pambinta. Ayan, oh. Kaunting hintay. Kakaawa din ay, oh. Bayaan po't ako'y pagka makakadalin ng tumbas pang upa ulit ay mag-aano uli. Magsasakno. Oh. Yeah, ay talagang oh. Ayos po naman. Tanggal ang pagod ko eh. Oh. Tanggal ang pagod natin pagka gana rin na, oh.
Talagang nagpipilit din. Oh. Ano, ah, pagkakikinis pa man din ka, oh. Napakakikinis. Mm. Yan, oh, ito may sukal na to, konti. Lalampasan ng ating upo. Yan po, lilinisin po natin yan lahat. Oh. Yun, oh. Ito, oh. Sa pang itaas. Ito, isusunod na natin sa tatrabahuhin. Oh. Ito pa yung mga sako. Ngayon, may mga baysot din po naman. Oh, yeah, bunso na naman, oh. Yan po pala, pala lahat ay pag mapapataas ay talagang nayom. Mananayom po pala yan. Oh. Mananayom. Malaking nipis po naman, oh, na sprayhan ng ilalim, oh. Mas gaganda pa po yan pagka yung kumabag na lahat siya pataas. Bumunga na sa baba. Okay naman po yan. Ah, pasensya na po, ano. Gawa ng minsan ay, yun nga, sasabihin ko po sa inyo. Dami rin gawa. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po, pagpataba po na rin ating para sa kasunod na pagtatanim ng kamatis. Tapos ito na po yung update sa upo. Pruning pa po natin yan. Pagka nag-siyete na, pataas. Oh. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.